Magandang araw, ako nga pala si Angelo Yana at ito ang LKBYN. Ngayong araw ay samahan niyo akong tuklasin ang nakatagong ganda ng Daday Falls sa Alamada, North Cotabato.
Sa mga sandaling ito ay tutunguhin na natin ang nakatagong ganda ng Alamada.
Sa ngayon guys, kinababahala ko lang na baka hindi nyo ako marinig. <laughs> Naka-cellphone lang tayo. Sisimula pa lang naman tayong mag-vlog. At ito yung pinakaunang vlog na gagawin natin. Sakop pa ng Pigcawayan. Probinsya pa ito ng Libungan. Oh, maganda na rin ang kalsada dito.
Dito sa arko ay winwelcome na agad tayo ng napakagandang tanawin ng Alamada.
So, meron ding Petro Plus. Kaso sarado. Yan, oh. Oh, di ba? Pababa. Water point.
Sa bandang ito ay susurpresahin ka na agad ng magagandang tanawin. Sa mga oras na ito ay tutuklasin na talaga natin ang nakatagong ganda ng Alamada.
Pasyalan nyo ang water point. May entrance fee at parking fee na ang parking fee ay 20 pesos at ang entrance fee ay 10 pesos.
Nag-i-improve. Oh, ito na yung entrance ng Asik-Asik Falls. Yan. Makikita nyo, oh. Asik-Asik Falls, Daday Falls, pakanan ay ang Asik-Asik Falls at ang pakaliwa ay Daday Falls. Yan. Pinaano na rin ng tourism ng Alamada para naman na mapuntahan ng mga turista. <laughs> Nakaka-excite lang. Oh. Dito hindi pa ganoon na kaganda ang banner nila, pero mapapansin mo na kagad sa malayo pa lang, eh meron ng welcome. Yan, yan naman yung importante. Welcome to Daday. So guys, nandito na tayo sa itaas ng Daday Falls. Ayan. Pwede tayong dumungaw dito. Ayan, ganyan. Ayan. Rinig natin yung tubig na bumabagsak doon sa ilalim. Ayan, sobrang taas nito guys. Nasa 400 feet ang lalim nito. Ayan.
Dito guys,
Yan. Pababa pa lang guys.
o, concrete na yung daanan dito. So hindi na madulas kahit maulan na pumunta kayo dito.
Sobrang taas. Yan. Yan yung hidden gem ng Alamada.
Ngayon guys,
Baba tayo.
ng hagdanan.
Mga ilang sandali lang ay matutunghayan natin ang ganda ng Daday Falls.
At eto pa ang iba na mas malapitan.
Sobrang ganda talaga. As in, kahit ako, na-amaze talaga ako guys. Yan. Sobrang ganda talaga. Kung nakikita niyo yan sa likod na yan. Yan. Nung nakaraan, eh, yung sobrang init talaga. Eh, halos natuyo siya. Ngayon, baba tayo sa binabagsakan talaga ng waterfalls. Layunin lang naman ng mga turista dito, eh makita yung the hidden gem of Alamada na Daday Falls. Yung mga rock formation, yun ang mas nagpaganda pa sa Daday Falls. Napakaganda guys. Sobrang ganda. Hidden gem ng Alamada. Ayan. Dito guys, sa kinatatayuan ko. Ayan. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ganda. So, ayun guys, ngayon, tapos na kami nakapagligo, nakapagpa-picture doon sa falls. So, ngayon, paakyat na naman. So guys, punta na, hali na sa Alamada. Sa lahat talaga ng magagandang tanawin ay kailangan mo rin talagang paghirapan kahit hanggang sa pagbalik. At least naman sulit yung pagpunta natin dito.
Ha? Di ra kapoy. Perting kapuya. <laughs> Napa dito sa ubos. Lingaw man saka. <laughs> Nakakapagod. Pero sulit. So nakalabas na tayo ng Daday Falls. Ngayon ay pauwi naman tayo. So sana ay nag-enjoy kayo sa video ito. At abangan nyo na rin ang susunod pang mga uploads ng channel. Hope to see you guys.